Hello mga ka-imerex. Maraming nagtatanong kung ang Bulilit Box ba namin ay libre o free. Yes po, ginawa na naming free ang shipment ng Bulilit Box. Uulitin ko po, free shipment. Okay po. And the following boxes na free yung Bulilit ay kapag sinamahan mo ng mga malalaki namin boxes, which are the following: large, extra large, jumbo, super jumbo, and mega box. Promo package na po yan mga ka-iMerex. Basta samahan nyo yan, ang Bulilit Box nyo ay free sa padala. For further inquiries, contact nyo na lang po yung mga number na ito via WhatsApp or call or text messages. Kayo po bahala. Yan po yung mga official hotline natin dito sa Saudi Arabia. Yun lang po. Here in iMerex, use and love, we deliver.